Ang liit ng timba ng Maltesers, kasinlaki ng ipis.
Ano? Ano? Lagot.
Nakakuha ako ng karaniwang balde. Oh, may nakuha akong higanting balde ng Maltesers. Dapat ito ay napakasarap. Miyerkules!
Kaya ano, masarap naman yon. Subukan natin. May idea pa nga ako. Oo, talagang madali silang kainin gamit ang straw. Gumana ito. Hello, Mike. Ikaw na.
Oo, tama. May naisip din ako. Gagawa ako ng espesyal na slide. Dinisenyo ko ito mismo. Ilalagay ko lahat at voila! Ang galing! Tignan mo yung tsokolate na candy na dumadaan. Wow! At talagang masarap! Wow! Kailangan nating agad na ilagay lahat dito. Halika na, paborito kong candy. Diretso sa bibig ko. Wow, ang astig.
Kawili-wili.
Oo, oo. Ideya ko yon. Puro magagaling na ideya lang ang pumapasok sa isip ko. Gusto ko pa! Hoy! Wala nang natitira! Tapos na! Tara na, Annie! Sige, subukan natin ito. Hindi lang ako may malaking timba, kundi malalaking Maltesers din. Ang sarap nila!
Kailangan mong ibahagi ito sa amin.
Eh, hindi. Akin lang ito.
Eh, hindi pwedeng yan. Kung ayaw ibigay ni Annie sa akin, kukunin ko ito mismo. Kailangan nating butasan ang mesa.
Gusto ko pa ng isa!
Salamat.
Hoy! Nasaan ang candy ko?
Oh, narito na tayo.
Miyerkules, kinuha mo ang lahat.
Ang dami niyo dito.
Hindi ka ba magiging sarili mo?
Ayaw mong magbahagi, Enid?
Ito ang unang beses na nakita kong hindi gawa ang cereal para sa mga langgam.
At aking tama lang, pero hindi ito kahanga-hanga.
Swerte ko na naman. Hoy! Ibalik mo yan! Susubukan ko na ang lahat ngayon!
Idea mula nang meron ako nito.
Ngunit napakaliit na bahagi. Kailangan ko itong kainin ng maayos. Isang maliit na mesa ng usok at isang napkin. Para sa lahat ng nandoon yan.
Mukhang okay na. Bubuho ng gatas. At ngayon, oras na para sa pagtikim. Masarap! Gusto ko ito! Ngayon, si Wednesday naman.
Wow!
Tara na.
Magaling! Naihanda ko na ang paborito kong itim na mangkok at isang kutsara at ang hugis ng pala. Handa na ako. Pero sandali. Kaibigan, kailangan ko ang tulong mo. Pakainin mo ako ng cereal. Ayokong madumihan. Isa pa?
Ano? Ano ang? Isa itong bagay.
Salamat sa iyong tulong, Thing. Napakasarap nito.
Annie, sa'yo naman.
Oh! Isang ideya! Kailangan ko ng plato na tamang sukat. Alam ko kung saan makakakuha nito. Wow! Tingnan mo ang butas na ito. Sakto ang sukat. Magbubuhos ba ng gatas diyan? Tingnan mo ang mga singsing na unicorn na iyon. Nakakatuwa ito! Tara na! Oh, sige. Oras na para tuparin ang pangarap kong lumangoy sa Rainbow Rings. Muntik ko nang makalimutan ang aso. Ngayon, magmerienda na tayo.
At pagkatapos, zero!
Salamat! Ayos! Gustong-gusto ko ito!
Donut ba yan? Bakit ang liit nito? Mayroon akong maganda.
Napakaganda nito! Katamtaman ang laki! Mayroon akong napakalaking donut! Hindi pa ako nakakita ng ganito. Gusto ko itong subukan! Miyerkules!
Ha, pinagtatawanan mo ako. Pero hindi na ngayon. Ayan na. Napatag na ito. Ngayon mas malaki na ito. Ang sarap at nagugutom na ako. Sige. At ito na.
Oh! Wala akong ideya, hindi ba? Gusto mo ba ang mga matatamis kong labi? Handa na akong mahalikan ng lahat!
Gusto ko! Anong nangyari sa...
Sige! Aking mga queer na kaibigan, susubukan ko ang aking mga labi. Kamangha-mangha! At oras na para sa donut mismo. Napakalambot nito. Oh, Wednesday, tama ka. Sobrang sarap pala nito.
Sa wakas, alam ko na ang gagawin. Una,
Sukatin natin ang
bagay! Kailangan ng mas malaking napkin dito. Pasensya na, Wednesday. Sige, simulan na natin. Ng isang maliit na piraso, mahiwagang. Mga kaibigan, matagal akong nandito. Hindi ko ito balak kainin ng mabilis. Gusto kong namnamin ang bawat kagat.
Ah!
Susulong na ako. Pagod na ako, pero kailangan nating tapusin ito. Ano? Ayan na. Natapos mo na bang kainin ang donut?
Halos!
Mahal namin.
Magaling! Bitawan!
Nabibigatan!
Salamat, paalam.
Wow! Ano yan? Mga butones? Pwede akong mauna? Anong nangyayari? Wow! Ito'y maliit na tsokolate! Ang cute! Kaunting gatas. Gusto kong subukan ito. Well, laging masarap ang tsokolate. Gusto ko pa! Sige na.
Pasensya na. Ako na. Ano ang kinakatakutan mo? Tsokolate lang ito. Hindi mga gagamba. Mayroon akong regular na isa. Tara, putulin na natin.
Ayan na, handa na. Ngayon ay inuugnay natin ang lahat ng mga detalye.
Mayroon na akong kabaong na tsokolate ngayon. Ano sa tingin mo dyan? Masarap at maganda. Natupad na ang aking pangarap. Subukan natin ito. Gusto ko ito. Masarap. Mike, pindutin mo ang button. Tara na.
Okay. Saan na ang tsokolate ko? Hindi ko makita.
Tiyak na napakalaki nito.
Wow! Napakalaki talaga nito! Palapit na ito sa atin! Wow! Sa anumang sandali ngayon, sasalpok ang Earth sa malaking tsokolate na ito. Ano ang magagawa natin? Isang maliit na hairdryer? Tunawin natin ito!
Mas magandang ideya. Ang flamethrower ko ay laging nakakatulong.
Wow! Ulan ng tsokolate! Buti na lang may payong ako. Masarap!
Oh, malas ko naman. Ang liit ng bucket ko dahil nakuha ko lahat ng candy. Wow! At ako naman, may pinakamalalaking candy sa mundo. Tingnan mo lang ang laking bucket na ito. Pero pwede kang mauna, Sophie. Sige. Sigurado akong napakasarap nito. Oh, talaga naman. Kaya kong kainin ang lahat ng candy na ito ng sabay. Mukhang hindi pa ito lahat.
Sa tingin ko, mukhang napakasaya.
Ngayon ako ang tumatawa. Sige, ako naman. Oh, gustong-gusto ko ang mga candy na ito. Ang saya-saya ko. Ang sarap! Oh, oo! Ang mga kamay ko ay punong-puno ng tsokolate. Tama. Pwede kong ilubog ang mga kamay ko sa tsokolate.
Kumain ng kindi, lubusang matakpan ng kindi.
Uy, may asin ito.
Tarantado kang puta.
Napaka-brilyante.
Mga babae.
Oo, napaka-kumbinyente pala nito.
Ay.
Magaling! Mas madali kapag kumakain ka ng maliliit na candy. Ito naman dapat kainin sa ibang paraan. Ang bawat candy ay napakalaki. Hindi na ako makapaghintay na matikman ito. Oh, ang galing niyan.
Paano naman ang pagkain?
Ibinabahagi sa mga kaibigan. Alisin ang mga kamay. Akin ang mga ito. Oh, oo. Wala na. Isipin ko na lang kung paano makuha ang mga candy. Isang ordinaryong burner ang makakatulong sa akin.
Oh, narito ako.
Ano?
Oh, ano?
Nasaan na ang lahat? Pasensya na, Candy. Hindi ko napigilan ang sarili ko. Ang sarap kasi. Paano mo nagawa? Ibigay mo sa akin ang mga tira.
Wala na naman akong swerte!
Meron akong maliit na bote at meron akong malaking hubababa bote.
Ano?
Sa wakas! Oo, ngayon ako ang pinakaswerte sa lahat. Sige, mukhang magsimula na tayo at mae-enjoy ko ang bawat minuto nito.
Ang sarap! Ang sarap! Oh, oh.
Ngayon, tapos na. Iniisip ko anong klaseng bula ang pwede kong palakihin.
Hindi ko kaya! Nakakadiri!
Ngayon, pwede ko nang kunin ang aking bubble gum. Gusto kong ma-enjoy ito at gagawa ko ng pinakamalaking bubble sa buong mundo. Ang sarap nito! Tignan mo!
Sandali! May magandang ideya ako! Kaya kong gumawa ng maraming lobo.
Gawin natin ang isa pagkatapos ng...
Yung isa! Itatali ko sila sa bote! Sa tingin ko magiging mahusay ito!
Paalam, paalam.
Wow! Ang ganda!
Sa wakas! Saya! Paano ko masusubukan ang gum na ito? Ang bote ay sobrang tigas na hindi ko ito maipiga. Oh, mga girls, tulungan niyo ako! Baliktarin natin ito ng sabay! Sige na. Oh, ito na! Mas okay na ito. Oh, tama na, tama na. Mga babae, tama na. Huwag niyong ibuhos sa mukha ko. Ha! Bakit ka sumisigaw? Oh, medyo sobra na yan. Hindi naman. Naiinggit ka lang sa akin. Magpapalobo ako ng pinakamalaking bula ngayon. Hindi mo man lang napangarap ang ganito. Oh, mag-iingat ako. Sabi ko sa'yo. At ang babaho natin lahat. Ito'y masaya. Ganun na lang ba yon? Hindi pa ako nakakita ng ganitong kaliit na pakwan. At ako, merong klasikong pakwan. Marahil napakatamis nito. Nasaan na ang pakwan ko? Wala akong nakuha. Akot? Oh, may lumilipad. Mukhang ito na ang pakwan ko. Oh, grabe! Kung bumagsak ito sa ibang lugar, baka may mansalang na natira kay Miley. Sige, mga babae, itigil niyo na ang usapan. Panahon na para mag-focus sa ating mga pakwan. Una, kailangan nating tanggalin ang balat, tapos pwede na nating namnamin ang laman. Mahusay! Subukan natin ito. Perfecto. Pero mas maganda sana kung walang buto.
Hoy! Hoy!
Bakit? Ah, alam ko nainggit ka sa akin, kaibigan.
Ikaw ba ang gumawa niyan? Bahala na. Babalik na ako sa trabaho ko.
Pakwan? Pero paano ko ito mababasag? Pwede kong gamitin ang aking karate skills.
Oy! Pero nagawa akong basagin ang pakwan! Sa wakas, makakain ko na ito!
Oh, ano?
Tara na! May kutsara ako para sa sitwasyong ito!
Ako ay... Paalam.
Oo! Ang tamis at sarap! Gustong-gusto ko ito!
Aray, ang sakit!
Yun na yon.
Kailangan kong basagin ang pakwan! Pero paano ko gagawin to? May naisip akong kaunti. Sige, isiset ko ang timer at... Girl!
Iligtas mo ang sarili mo.
Banaw! Magaling! Maingay yon pero astig! Tingnan mo kung gaano karaming piraso ng pakwan ang nandyan! Sapat na yan para sa lahat! Ito ay hindi mga sandwich. Momo lang ito ng tinapay! Pero may buo akong sandwich. Sophie, hindi mo mauubos yan! Huwag na nga. Yan ang problema ko, Tol. Hindi ko ma-enjoy ang mga sandwich na ito.
Gutom na gutom na ako. Oras na para magtanghalian.
Oh, teka! Muntik ko nang malunok ang palito! Oh, mas mabuti pang tanggalin ang mga iyon.
Pero ito ang gusto ko. O di kaya
Maaari itong magdulot ng nakapipinsalang mga resulta.
Lalagay ko na ito.
Mas mabuti na yan. Siguro susundin ko ang iyong halimbawa at tatanggalin ko rin sila kaagad. Maaari kong ligtas na ma-enjoy ang mga sandwich ko.
Kitty, anong ginagawa mo?
Siguradong hindi ako kakain ng dagdag na sandwich!
Ngayon?
Well, oras na para sa aking higante.
Mga higante! Paano ko sila lulusutan?
Masyadong mabigat sila. Ay, ay hindi.
At hindi pa rin nakakatulong sa akin ang mga kahoy na stick na ito. Pero teka, pwede ko pala silang gamitin. Well, hindi yon, kundi isang totoong espada. At hahatiin ko ang sandwich ko sa napakaraming maliliit na piraso.
At heto na ang aking kahoy na tusok.
Oo.
Sige, sana ay mag-enjoy ako sa aking pagkain.
Ang sarap naman!
Pero may isang problema. Sa tingin ko, busog na ako. Sa palagay ko, tumaba na ako.
Talaga?
Ay nako, ano yon?
Ah, siya'y